Alin, sigurado ko, matutuwa sa atin si Chano. Matagal-tagal tayo hindi nakikita nun eh.
Oo nga tol, sigurado ako matutuwa talaga yun.
Oh, teka lang. Mga miss, para ata kayo nakakita ng artista.
Oo nga mga miss, parang nakita nyo sa personal, si Dingdong Dantes, tsaka si Piolo Pascual.
Ah!
Piolo Pascual at Dingdong Dantes! Hoy mga kuya, di ba kayo yung nagpunta sa coffee shop?
Kaya nga, di ba ikaw yung nagsabi na pinsan ka ni Apong? Anong ginagawa niyo dito?
Mga miss, may pupunta lang kami doon oh, sa kumpare namin, kay paring Chano.
Kaya nga mga miss, totoo pati yung sinasabi nyo. Kami nga rin nakita nyo sa coffee shop.
Kuya, may tatanong po sana ako sa inyo eh. Si Apong po kasi, may bumugbog sa kanya. Pinuntahan daw po niya yung address na binigay niyo.
Kaya nga po, malakas po ang kutob namin na may kinalaman kayong dalawa sa pambubugbog kay Apong.
Aba mga miss, magdahan-dahan nga kayo sa pananalitaan nyo. Bakit? May ebidensya ba kayo na kaming gumawa nun?
Kaya nga mga miss, huwag kayo basta-basta mambibintang ha. Baka mamaya kasuhan namin kayo niya sa ginagawa niyo sa amin, sa ginagawa niyo pabibintang. Alin, tara na nga. Tara, huwag na natin patulan yung mga ganang kagagandang babae. Tara.
Shane, malakas talaga yung kutob ko. May kinalaman yung dalawang yun sa nangyari kay Apong.
Kaya nga Mareli, dahil ang pinuntahan lang naman ni Apong, yung binigay na address ng lalaki at doon siya nabugbog.
Oscar, wala ka pa talagang gana maglaro. Kanina pa kita napapansin ah. Tara na, maglaro na tayo.
Hindi na, Yayag. Ikaw na lang. Iniisip kasi ako eh.
Ano ba yung iniisip mo? Kanina ka pa dyan ah.
Yayag, tama ba itong ginagawa natin? Naililihim natin kay Apong ang tungkol kay Shane tsaka kay Iver.
Ano ka ba naman, Oscar? Nag-iisip ka ba? Pag nalaman to ni Apong na may gusto si Shane kay Aber, sigurado ako, magagalit yun at mag-aaway na naman sila. Ang mas maganda niyan, lihim na lang natin to kay Apong.
Yayag, hindi talaga ako sang-ayon dyan sa gusto mong mangyari. Ang mas maganda talaga yan, malaman ni Apong ang totoo. Dahil yung dalawa, may gusto sa isa't isa.
Oh, kaya pala wala kayo sa tambayan natin. Dito pala kayo sa court. Saka teka lang, ano ba yung pinag-uusapan nyo? At Saber, nasaan?
Ah, Apong, wala. Tungkol lang sa basketball ang pinag-uusapan namin ni Oscar. Tsaka si Aber, kanina pa rin namin siya hindi nakikita eh.
Siya nga pala, Apong, halos isang buwan na rin nakalipas simula nung nagulpi ka. Di ba natin sila babawian?
Sabi ko naman sa inyo eh, pabayaan nyo na yun. Tsaka nakalipas na yun. At yung gumawa sa akin nun, makakahanap din ng katapat yun. Pero, teka lang. Totoo ba? Sa basketball lang yung pinag-uusapan nyo. Baka mamaya, hindi ako nalalaman sa inyo.
Ano ka ba naman na, Pong? Wala kaming dapat ilihim sa'yo. Magkakaibigan tayo eh. Di ba nga, Oscar?
Ah, oo, Apong. Tama nga si Ayag.
Ah, ganun ba? O sige, naniniwala naman ako sa inyo eh.
Paano? Tara na.
Tara.
May pag-uusapan kami ni Mariel eh. May sasabihin daw siya sa akin.
Tara. Alam nyo, kanina pa ako nagtataka eh. Kanina ko pa hindi nakikita sa Iber eh. Asa na kaya yung taong yun? O Oscar, tama-tama oh. Ayun na si Mariel oh. Akala ko, may sasabihin siya sa'yo.
Oo, Apong. Excited na nga ako sa sasabihin ni Mariel eh. Baka mamaya, sasagutin niya na ako. Mariel, magandang araw sa'yo. Excited na ako eh. Yung sa sasabihin mo tungkol sa akin. Ano ba yun?
Oscar, huwag kang mabibigla sa sasabihin ko ah. Baka sa susunod na buwan, lumipat na kami ng matitiran. Hindi na kasi kaya ni nanay eh. Mag-rent dun sa tinitiran namin bahay.
Talaga ba, Mariel? Eh ano pa nga ba magagawa ko? Ililipat na kayo. Pero Mariel, mamimiss kita.
Pasensya ka na talaga, Oscar ah.
Nalulungkot ko, Oscar. Okay lang yun. Kaya mo na yun.
Iber, bakit mo kasi ako pinapunta dito?
Shane, may tatanong lang ako sa'yo. Kung nasabi mo na kay Apong na hindi mo talaga siya gusto.
Eh, Iber, di ko kasi masabi-sabi sa kanya eh. Pinapakita niya kasi na nagbabago na siya. Iber, bakit mo kasi natanong yung bagay na yun sa akin?
Shane, habang tumatagal kasi, lalo kita nagugustuhan. Wala na akong pakialam kahit malaman pa to ni Apong. At tama ka nga, kung mahal kita, ipaglalaban kita kahit sa kaibigan ko. Siguro naman maiintindihan ako ni Apong pag ako na nagsabi sa kanya na hindi mo talaga siya gusto.
Mga tol, kung kailan ako magbabago para kay Mariel, tsaka niya ako iniwan. Aray ko, masakit naman nun.
Oscar, ayos lang yan. Kung para sa isa't isa talaga kayo ni Mariel, kayo pa rin na magkakatuluyan dalawa. Pero mga tol, Si Shane at si Iber, oh. Pero bakit magkausap sila?
Oo nga no, kaya pala natin di makita si Iber. Kasama pala yung dalawa. Tara, lapitan natin.
Iber, ikaw naman talaga ang gusto ko eh. Dati pa, masaya ako sa desisyon mo. Gusto mo, tayong dalawa ang kumausap kay Apong para mas lalo niya tayo maintindihan.
Shane, tama nga yung naisip mo. Mas maganda niyan, tayong dalawa mismo magsabi kay Apong para mas lalo niya tayo maintindihan.
O, Iber, ano ibig sabihin nito? Bakit magkahawak kayo ng kamay ni Shane?
Eh, Apong, hayaan mo muna ako magpaliwanag.
Huwag ka na magpaliwanag!
Oh, oh, tama na yan, kaibigan natin yan.
Apong! Tama na yan! Iber, okay ka lang ba? Apong! Hindi mo muna hinayaan si Iber magpaliwanag bago mo siya saktan!
Tawan niyo ako! Tama na! Magpaliwanag! Ano ba dapat ipaliwanag niyan? Dahil kitang-kita ng dalawang mata ko, nahawak niya ang kamay mo.
Apong! Sasabihin naman talaga namin dapat sa iyo ang katotohanan eh. Na hindi ikaw talaga ang gusto ni Shane. Alamin niya at tsaka ni Oscar.
Kaya nga, Apong, patawarin mo sana ako kung hindi ko agad nasabi sa'yo. Si Iber talaga ang gusto ko at hindi ikaw.
Bitawan niyo nga akong dalawa. Totoo ba yung sinasabi na Iber? May kinalaman kayo dito.
Oo, Apong. Kinalaman nga kami.
Apong, kaya naman kasi nailihim namin sa'yo.
Bitawan mo ako.
Ayaw na kasi namin maulit. Magkasira ulit kayo na Iber.
Tatandaan niyo itong tatlo ah. Hindi ko alam, pinaglihiman niyo pala ako. At ikaw, Shane, tatandaan mo to ah. Hindi pa tayo tapos.
Sabi ko na nga ba sa yayag eh. Dapat talaga, sinabi na natin kay Apong ang katotohanan. Bahala nga kayo dyan.
Oscar, saglit lang.
Uy, Mariel, buti nakita kita. May sasabihin ako sa'yo. Kanina, may nangyaring hindi maganda.
Ano yun, Shane?
Mariel, kanina kasi nakita kami ni Apong na magkahawak kami ng kamay ni Iber.
Ano naman nangyari, Shane? Nung nakita kayo ni Apong na magkahawak ng kamay na Iber?
Eh ayun, biglang sinuntok ni Apong si Iber. Hindi kasi niya binigyan ng pagkakataon para magpaliwanag si Iber. Tapos, nung aalis na siya, galit na galit siya sa aming apat.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Sana, noon pa sinabi mo na yan sa kanya para hindi na kayo humantong sa ganitong sitwasyon. Pero Shane, mag-iingat kayo. Hindi natin alam kung anong pwede mangyari sa inyo. Paano, Shane? Mauna na ako. May kailangan pa kasi akong puntahan eh.
Sige Mariel, mag-iingat ka.
Tol, makakailan ka ngayon?
Hindi ko rin alam, tol. Basta paramihan tayong dalawa.
Sige, pero mas tumatanda ka na ata sa akin ah.
<laughs> Malabo to, tol. Kalabaw lang tumatanda. <laughs> Ano, tol? Kaya pa.
Oo naman, tol. Kayang-kaya pa.
Let's go!
Kaso mo, tol, namumula ka na ata.
Kaya ganyan pag tisoy.
<laughs>
Mang Allen! Mang Allen! Pwede ko ba kayo makausap?
Babata, anong ginagawa mo rito? Bakit? Gusto bang maulit sa'yo yung ginawa namin noong nakakaraang buwan?
Wala na po sa akin yung mga kuya. Ang importante po sa akin, paano ako makakabawi sa mga kaibigan ko. Lalong-lalo na po kay Shane.
Teka nga lang, bata. Ano bang ibig mong sabihin? Na gusto mo makabawi sa mga kaibigan mo? Bakit? May ginawa ba sila sa'yo na hindi maganda?
Opo, Mang Allen. Pinagkaisahan po nila akong tatlo. May gusto pala sa Iber kay Shane. Hindi nila sa akin sinabi.
Ah, ganun ba, bata? Dali naman kaming kausap eh. Pero hindi kami kumikilos nang walang pampadulas.
Ganun po ba, kuya? Wala pong problema doon. Sa pampadulas lang. Bukas sa bukas po, bibigay ko sa inyo.
Ayos bata. Madali ka na naman palang kausap eh. Ayos, tol.
Pero, Allen, di ba nababanggit mo sa akin yung dalawang babae sa coffee shop? Sabi mo sa akin, gusto mo yung isa doon, yung may kulay ang buhok. Bata, kilala mo ba yun?
Kaya nga, Apong, kilala mo ba siya?
Opo, Mang Allen. Kilala ko po yun. Si Mariel po yung sinasabi nyo. At sa isang buwan po, aalis na po sila. At lilipat na sila ng ibang tirahan.
Allen, kung talagang gusto mo si Mariel, pagpaplanuhan natin siya. Pero kung magbibigay na pampadulas tong batang to bukas, unahin na natin yung tatlong kaibigan niya.
Sige, tol. Tama ka dyan. Uunahin natin yung tatlong kaibigan niya. Pero, pagplanuhan natin si Mariel sa huli.
Paano, Kuya Allen? Mauna na ako. Bukas ko na lang sa inyo ibibigay yung bayad.
Allen, tingnan mo nga naman, no. Pera na lumalapit sa atin.
Kaya nga, tol, pag siniswerte ka talaga. <laughs>
<laughs>